Sa lahat kay, kay Sai Kasto sa limang katangian ng O F W. Ang O F W daw ay kuripot. Ah? My goodness!
Wow!
Totoo ba yun mga ka-O F W? Ako nga pala si Manoy Jun, si Manoy Abroad. Uh, isang dekada na dito sa abroad, ano, sa mga kapwa ko O F W. Tayo daw mga O F W ay kuripot. Hmm?
Wow!
Paano nila nasabi ito tayo mga O F W? Kasi noong mga panahon daw tayo na tayo, tayo nasa Pilipinas, tayo ay open wide na nakipag-usap, nagbibigay open hand na through cash or through in kind ay hindi you know, ina-, inaatrasan ang mga panghihingi ng ating mga tropa at mga kaibigan. Pero nung panahon na naging O F W ka na at lumi-, lumipad ka na, hindi ka man lang na nagpaparamdam. Gago ka eh. <laughs>
Oh my goodness!
Nung panahon na, hindi ka man lang maka ni oy ni ay mag-P M sa iyong mga kababata at nag-P M ka lang sa iyong mga kapamilya at minsan hindi pa! Hindi ka pa nag-P M sa iyong pamilya ah. Lalo na pag kinsenas at katapusan, lalo na kasi ang sahuran dito sa abroad ay every thirty days. Yan, oo. Ikaw ay kuripot, naging kuripot na lalo sa katapusan ng buwan.
Wow.
Kaya ang O F W ay never na nagpaparamdam. Lalo na malaki na daw ang sahod ng mga O F W kumpara doon sa Pilipinas. Oh my goodness, totoo ba to? Pakicomment nga kung naging kuripot ka kapwa O F W, mga kamanoy. <laughs> Ang pangalawang rason ng uh, limang katang magandang katangian ng O F W, magagandang katangian ng O F W ay nagiging vlogger. Oh my goodness, katulad ko speaking. <laughs> Maraming O F W ang kaliwat kanan na lulusot sa iyong newsfeed, makikita mo sa iyong newsfeed. Dahil ang mga O F W na dating tahimik sa Pilipinas na kala mo hindi makabasag ng plato, hindi makabasag ng puwet ng baso, ay kay tahi-tahimik. But ngayon, lalo na nung nagkaasawa ng afam, naging vlogger at ibinandera nga tuluyan ang kanilang mga asawa sa social media at pinagkakitaan. <laughs> Joke lang ako din. Hindi, marami kasi sa mga marami kasi sa mga O F W, mga madami na na-develop sa mga iba-ibang lahi at patuloy na mas marami kasing nai, mas marami kasing uh, tuloy natutuwa, nagkakaroon ng engagement sa mga couple na with different ano, may different nationality na mga partners yan. Kaya nagiging vlogger ang mga O F W pagdating sa ibang bansa. Totoo ba yung mga kamanoy? Sa inyo may mga kapartner dyan ng mga O F W, may kapartner na ibang lahi. Totoo ba yan na nagiging vlogger kayo? Hmm? Hindi naman lahat siguro, ano? At ang pangatlong rason natin ay ang pinamagandang ugali ng isang Pilipino na sa Pilipinas pa nanggaling ang pagiging alimango.
Alimango, alimasag in the sense na yung ating uh, tradisyon na crab mentality na namana pa natin siguro sa ating sa mga Espanyol, ano mga kamanoy.
Nice. Oh my goodness!
Ang pagiging crab mentality kasi, nagiging crab mentality daw ang isang O F W, lalo na pag nasa trabaho at nakikita nila na naungusan sila. Nang nauna pa, nauna pa sila doon sa katrabaho nila, pero mas na-promote yung kasama nila, mga baguhan na mga kapwa Pilipino lalo na. Yan, totoo ba yung mga kamanoy? Kasi ayaw nga ng isang Pilipino maungusan at uh, ma-promote ang kanyang kapwa O F W, kaya ginagawa niya ang paraan na parang sinisiraan, nasisiraan siya, sinisiraan niya yung kapwa niya O F W, nagiging sipsip daw. Kasi ayaw niya nga, ng, ayaw niya, ayaw niya nga daw na pumunta sa taas tapos hilahin natin pababa. Ang ganda nun mga kamanoy. Ah? Oh, sino nga ba nga naman ang uh, sino nga ba naman ang gugustuhin na maiwan ka dito sa baba at maging level up ang iyong kasama? Makita mo doon sa taas na nag-level at na tawag doon, na-promote at tumaas ang sahod ng kapwa O F W. Hindi pwede yun. Dapat dito lang tayo sa baba, pare-pareho. Walang level-level up, walang promotion na mangyari. Dapat dapat pare-parehas lang, pare-parehas lang dapat mababa ang sahod ng kapwa O F W.
Oh my goodness!
Yan. Yan ang isang uh, katangian ng pagiging uh, O F W, nagiging crab mentality daw. Ano pa? Ang pang-apat. Ang pang-apat natin ay ang isa sa pinaka-famous na trend ngayon, ang mga kapwa O F W daw ay nagiging TikTokerist. Oh, sa mga kapwa O F W, oh, may, may TikTok na, may, may TikTok na rin pala ako. Manoy Abroad pa rin ang aking TikTok, mga manoy, just follow me. Kagaya ko, nagiging, nagiging vlogger na din ako. <laughs> Trying hard na bag. Oh, nung panahon na nasa Pilipinas ay uh, hindi marunong sumayaw ang tigas-tigas ng katawan na pwedeng pakuluan.
Nice.
Mm-hmm. Kulang-kulang na lang pakuluan mga kamanoy para lumambot ang kanyang katawan. Pero pagdating sa oh, pagiging O F W, lalo't magaganda ang mga background, uh, makikita yung mga snow, makikita yung mga uh, tapi yun, mga pa, mga tawag doon, mga matataas na mga istruktura bilang background, as na, lalong nai-inspire itong mga kapwa O F W na magsasayaw na kahit nawala, kahit puro tango lang alam na, <laughs> na steps.
Wow.
Oo. Nagiging TikTokerist daw ang mga O F W pagdating sa abroad. Na which is, marami nga naman, hindi naman lahat, pero napakarami mga, actually parang mas marami ang nagti-TikTok kumpara dito sa F B at kumpara sa YouTube. Tama ba ako mga kamanoy? Na ang mga O F W ay nagiging TikTokerist at nagiging sayawista at kumpara, kumpara mo dun sa mga sexy, sa mga tinatawag na thirst trap ng mga O F W ay mas madaling maka-acquire ng mga followers.
Oh my goodness!
At ang last, ang panglima, ay ang colonial mentality na ugali ng sa Pilipino na mga na, namamana at nahahatak pa rin ng uh, mga O F W ay ang pagiging colonial mentality kasi bili ng bili ng kung ano-ano mga sale, lalo na't mga branded, ayaw mag-save daw ng mga O F W, which is mas gugustuhin ng isang O F W na bumili ng mga branded kumpara doon sa pwede, na, pwede naman klase ng uh, parehas lang naman ng usage, mas bibilhin pa rin talaga yung mas mahal, imbis na mag-save, mga kamanoy. So tama ba yung mga kamanoy? Tama ba na uh, ang, ang isang O F W talagang nadadala pa rin ang pagiging colonial mentalidad oh, dito sa ibang sa, sa abroad, sa ibang sa ibang bansa? Comment nyo mga kamanoy kung ikaw mahilig sa mga branded na damit at ano ang rason kung bakit mahilig ka sa mga branded na damit, mga kamanoy. Ako, ako kung tatanungin ako, mahilig din ako. Pero depende. Pag hindi talaga kasya sa bulsa at may kaparehas lang din naman ng quality na which is not branded, andun ako syempre. Of course, I'm gonna save myself. Uh, mas, mas maganda pang may mas masave ako kumpara dun sa parehas lang naman ng purpose, parehas lang naman ng usage ng isang, uh, ng isang item.
Wow.
Doon ako mga kamanoy, ha? Tama ba mga kamanoy? Tama ba ang aking uh, naibahagi sa inyo mga limang magagandang katangian ng O F W? Paki-comment na lang mga kamanoy kung tama ako at mali ako. At sorry sa lahat kung na-misinterpret ko man itong aking vlog na limang katangian ng mga O F W after makal- makalipad sa Pilipinas.
Wow!
Alright, comment below, Manoy Abroad, follow for more. Meron pa tayong mga katangian susunod na abroad.
Yes!
Uh, Pinoy Abroad O F W katangian. Alright?